Sakit sa tiyan pero kayang ubusin ang buong pamilihan na puno ng maaasim at maanghang na pagkain, walang iba kundi si Bembol Roco. Ilang buwan lang ang nakalipas, hirap na hirap si Bembol Roco sa acid reflux. Sa tuwing kumakain siya, nauuwi ito sa reflux at heartburn na nakakapanghina ng kanyang loob. Sa kabutihang palad, may doktor na nagpakilala sa kanya ng Truso Herbal Stomach. Sa mga likas na sangkap, mabilis nitong pinapawi ang acid reflux at heartburn, pinapaganda ang gana sa pagkain at kalidad ng tulog, at tumutulong maiwasan ang pagbalik ng sintomas. Sinubukan ni Bembol Roco at naging matagumpay siya.
Kapag uminom ka ng Truso, maaari kang kumain at uminom ng malaya ng walang anumang pagpigil.
Ngayon, makakain na siya ng maanghang at maasim na pagkain ng walang alalahanin, at nakakakuha ng mahimbing na tulog. Para sa mga may acid reflux o ulcer na nais ng resulta tulad ni Bembol Roco, subukan na ang Truso Stomach. May malalaking promosyon, iwanan ang inyong numero para makapag-order ngayon. Ang produkto ay hindi isang gamot at hindi isang pamalit para sa gamot.